Solid guys. So ngayong hapon, ano, nakabili kami ni paring Archie ng ano, aircon, oh. Yo. Sobrang solid yan guys. Carrier. Sobrang solid yung nabili namin ngayong hapon mga idol. Oh. Pare. Ayan oh, sobrang solid yan. Babaklasin namin yan ngayon. Yeah. Ayan guys, buo pa yan oh. Ayan. Andun nga, nandun sa... Wala, nasira na talaga, pangkatay na to mga idol. Sobrang solid yung aircon oh. Quality.
Tawagin si Eros, pre, pabili kang cutter.
So, nabaklas na ni paring Archie mga idol oh. Oh, tatlo ng tuhog niya mga boss. Ayun yung ano, condenser niya mga idol. Tatlunan. Sobrang solid niya. Ito pa yung isa oh. Kakatirin namin yan. Tapos ayun yung tanso oh. Tapos ayun pa yung electric fan oh. Sobrang solid oh. Ayan.